So, hello guys, good morning. So, for today's video, ayan, parang may sad news ako i-deliver sa inyo. So, di ba, isa lang yung anak ko. Then, we decided na nung year, last year, 2024, na mag-ano na nga, sundan na si Jairus kasi 12 years old na. Then, nagpa-check up ako sa OB. And then, kinapa niya ako. Trans ang tawag doon. Then, nag-request siya na, magpa-transvaginal ultrasound ako. So, ayun. So, I guess, December 14 yata ako nagpa-check up. Then, December 26, nag-undergo ako ng transvaginal ultrasound. So, dito sa Albay, which is sa Copy Hospital ako nagpa-ultrasound, yung amount is 1,400. Then, hindi ko alam sa iba if magkano yung price. Okay? Siguro, sa iba, mas lesser. Ayun. So, nagdidiferensya din kasi yan sa mga laboratory center or diagnostic center na sinasabi natin. Kasi dito sa Albay, sikat ditong parang laboratory center yung MMG. So, at that time, sarado yata si MMG kasi mag-Christmas, ay mag-New Year pala, I mean. So, nag-decide ako na sa Copy ako. So, ayun, inagahan ko. Then, after that, kailangan lang pag bago ka i-trans V, kailangan nakaihi ka na. Ayun. Then, madali lang naman siya actually. It takes, I guess, 5 minutes nung trans V ako ng anong tawag doon? Radiologist. Okay? Then, naghintay ako at mga 20 minutes, ando na agad yung result. Then, sadly, ayan, ipa-flash ko na lang yung result, the ultrasound result. Then, eto yung ultrasound report. So, ipa-flash ko sa screen. So, sabi dito, may ano daw ako, ovarian cyst, which is bilateral, then consider endometrioma. Okay? Ayun. So, left and right, parang 5 cm na yung laki niya. Ayun. So, after ko makuha yung result, syempre nasad ako. Then, bumalik ako sa OB ko. Tapos, ayun nga, may ginawa siyang recommendation naman. Okay, so sabi niya, magkita daw kami pagbuntis na ako kasi hindi niya na daw handle yung case na ganito yung sa akin. So, nirefer niya ako sa fertility doctor. And then, ayun. So, December 26 yung nangyari, di ba, mag-holiday break na yung mga doktor. So, nag-off Yung doktor is si Doktora Pinolyo, Vanessa Pinolyo. So, bale, siya yung parang kilala ditong fertility doctor sa Albay. Albay, okay? Then, ayun, nag-reach out ako sa secretary ni Doktora Pinolyo. Then, nagsabi nga na ang resume na daw ng clinic is 26, ay, January 6, 2025. So, ayun. So, may trabaho ako, hindi pwedeng mag-leave kasi nagpapaayos din kami ng bahay. So, sabi ko, pwede bang January 11 na lang? Ayun. So, January 11. <clears throat> So, bali, kahapon yung nangyari. So, pumunta ako kay Doc. Ayun. So, nag-sked ako sa now serving app. Ayun. Then, ayun nga. So, I paid, 500 para sa check-up. Kasi, niresitahan niya lang naman ako ng parang sa folic acid. Pero sinabi ko sa kanya yung case na nagpa-ultrasound nga ako, may cyst na nakita. So, ang sabi niya, bumalik na lang ako sa kanya second day ng regla ko next month. Okay? So, hindi ko alam if anong gagawin niya sa akin sa second day. Kasi, babalik daw ako ulit sa fourth day ng pagregla ko. Which is, ang gagawin niya na is uulitin niya yung transvaginal ultrasound ko. Kasi may, ano siya, may gamit naman siya dun sa clinic niya. So, ang clinic niya is, yung halimbawa, if ever na nanonood nito is taga-Albay, ang clinic niya po is sa Esteves Hospital. Okay? So, ayun, may niresita siya sa akin na, ano, na gamot. I-flash ko na lang sa screen. Nakalimutan ko yung name. Basta, iinumin yon after breakfast. So, daily siya. So, once a day lang po siya. So, yun lang. Isa lang yung reseta niya. Pero, habang naghihintay pala ako na ma-check up ni Doktora Pinolyo, may ginawa akong remedy. So, sa remedy na yon parang, ano daw, nakakapaliit or nakakawala ng cyst, ovarian cyst. So, trinay ko siya. So, there is no harm in trying naman. So, sana may effect. So, babalitaan ko kayo if ever na nag-epekto yung ginagawa kong remedy, which is iniinom ko siya daily, every morning. So, bago ako mag-breakfast. So, dapat mag-settle yung iniinom na yon sa stomach mo at least 1 to 2 hours. Ayan. So, gagawan ko siya ng vlog, another vlog, pag effective. Okay? So, malalaman natin yan sa February if effective ba yung ginagawa ko po. So, ayun. So, yung mga Mga parents dyan, di ba? Yung mga mother na <clears throat> ano, na gusto na mag-conceive ulit, malay mo, may problema rin pala kayo tulad ko. Wala akong alam na mayroon na pala akong ovarian cyst. So, it's better na magpa-consult po kayo sa OB-GYN ninyo. Then, sila na lang po ang magsasabi sa inyo kung ano yung test na pwedeng i-undergo sa inyo. So, na-research ko pala, if ever na, ano, hindi effective yung ginagawa ko, then, halimbawa, na-confirm ni Doktora Pinolyo na may ovarian cyst nga ako, parang mag-undergo ako sa HSG, di ba? Yung HSG kasi, ayan, ipa-flash ko sa screen yung benefits niya, ano ba yung procedure na yon. So, bali may dye lang na ipapasok sa loob ninyo, sa mag-undergo sa uterus, fallopian tubes. So, makikita doon, yung dye na yon gagalaw, makikita parang may camera siya, makikita doon yung ano yung laman dyan sa loob ninyo. Kung saan ba may problema, kung bakit kayo nakukunan, ganun ang mga factor. Okay? So, ayan. So, thank you for watching, guys. So, yun nga, advice ko ha, sa inyo, magpa-check up po kayo sa OB-GYN ninyo, yung matagal na dyan na hindi nabubuntis, kasi malay mo, may problema ka pala, akala mo lang okay ka lang. Kasi tulad ko, parang hindi naman ako nakakaramdam ng ano, ang masakit masyadong dysmenorrhea every month. So, akala ko normal lang ako. Pero may nararamdaman akong ano, sa left side ng parang pelvic ko, ayun, parang masakit. Masakit siya. Lalo na pag ano, mayroon ako, and then, pag halimbawa, after ng menstruation ko. Pero I thought ano lang, parang mababang puson daw yung sinasabi ng mga matatanda. Pero ibang case na pala. So, ayun. So, next vlog na lang, guys. Ayan. So, babalikan ko kayo if effective ba, if lumiit ba yung ovarian cyst ko sa remedy ng ginagawa ko. So, gagawa ko ng vlog, another vlog para doon. Okay? So, thank you for watching. Bye-bye!